At ngayon tayo ay nakapasok na dito sa South Harbor. Dito tayo sa Barge Pool. Dito sa parte ito ng Baseco, Manila. Hanapin natin yung barge natin rito. For today's video, ito yung ating huling araw dito ngayon sa Seafront Shipyard. Dito sa Lucanin, Mariveles, Bataan dahil tayo ay aalis na. No? So, ito ngayon, galing ako ng bahay. No? So, wala nang pandemic. Nag-Christmas lang ako dahil maalikabok kasi rito sa lugar. So, babiyahe na kami. No? Punta kami Manila. Hanapin natin doon yung ating partner na barge doon sa Baseco. Low tide na low tide, oh. Yung ating pag-alis. Low tide na low tide. Pagdating doon, alis na tayo agad. At ito na, naka-pull out na tayo dito sa Seafront Shipyard, dito sa Lucanin, Mariveles, Bataan, my hometown. Bye-bye muna. So grabing alikabok, no? Pagdating na lang doon sa Baseco siguro kami maglinis kasi alikabok, oh. Sa wakas, makalipas yung mahigit 2 buwan na natapos din yung ating dry dock season. No? Medyo makulimlim at medyo malakas yung amihan dito ngayon sa Manila Bay, no? Papasok tayo doon sa South Harbor. Double towing yung ano, oh, tugboat ng Masuda, oh. Lumalaki itong mga tugboat ng Masuda, oh. Bibilis pa. At ngayon, nandito na tayo. Nakapasok na tayo dito sa South Harbor, no? Dito sa Barge Pool, dito sa Baseco, Manila, no? So, abot tanaw na natin yung kinaroroonan ng ating partner na barge, no?
Medyo nagkahiwalay ng mahigit 2 buwan, no? Sa pagkahiwalay ng 2 buwan, bumiyahe ito sila sa Amanpulo doon sa Cuyo, sa Palawan, no? Pero iba yung naghila sa kanila, no?
Provider, MC Guardian.
Ngayon, together again. Kaso nga lang, balitang balita ko
Provider, MC Guardian.
sila naman ang i-refer, i-dry dock, no? So tayo naman ang tatambay dito sa loob ng Barge Pool. Tingnan natin yung ating mga tropa rito.
MC Provider, MC Guardian.
Anong pinanggagawa nila dito habang wala silang partner na barge.
159, 15.
Oh, maganda rito. Walang alon. Maganda magtambay dito sa loob ng Barge Pool dito sa South Harbor, Baseco, Manila. So ito na yung ating partner. Oh. Sa lahat ng patuloy na sumabaybay na sumusuporta, no, sa ating YouTube channel, Joemarino Muscle, at sa ating FB page, no, Joemarino Muscle pa rin. So hanggang sa muli, salamat sa inyong walang sawang suporta nitong 2025. Sige, hanggang dito na lang. Dahil tayo ay magsisecure na, magtatali na dito sa barge. Hanggang sa muli, no? Thank you, thank you sa inyong lahat dyan, ha? Happy New Year 2025. Itong ating partner na barge. Okay, tali na pare ko eh. Hagis lang dyan, hagis lang pa. Ha? Sige. Sa wakas, pagkatapos ng mahigit 2 buwan, nagkita din ulit itong dalawang unit na ito.
Water vessel calling BDMS. Westport.
Magsama na naman kayo ulit sa mga biyahe nyo. Kaso lang, ewan ko, baka sa sunod na mga buwan pa dahil alam ko i-repair din ito eh. I-re-repair din ito. Pero pagkatapos ng mga repair ng barge, ay biyahe na ito sila.
Northport, Valencia 55. Sa 55, sige, pasok na na after the sinip. Roger, sige, kopya, kopya, after the minute. Score, Harbor. China, Sinip. China, Sinip. Score, Harbor. China, Sinip. 3. Score, 1-3. 1-7.